<laughs> Kaya sir, sabi ko, mali, di naman mali yung number kasi yun na naman nakaregister. Nakakadaming tawag na ako dito ah. Kaya tawagan ulit natin to. Ay, panay tutot lang. Kanina pa yan. Tingnan niya. Ilang dial na ako sa kanya. Oh. Ang dami niya oh. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9. Siyam na dial na, wala pa. Hindi talaga sumasagot siya. Panampu na to. 10 na. Ayun talaga sumagot oh. Kaya tawagan natin yung, ano, yung nag-book. Hello? Oo. Sir, yung dito sa drop off natin sa may ano, sa may Marilao, tapat ng Robinson. Hindi sir, ano, hindi siya makontak eh. Oh, tinatawagan ko po, naka 11 tawag na po ako sa kanya. Nandito kamo ako sir sa may harapan ng Robinson. Meron ditong may arko dito sir, yung Maria Socorro. Maria Socorro Subdivision sir. Ay talaga yung sagutin eh. Pang 12 na yan, pang 12 na yan. Nako, di pa rin sumasagot. Oy, sa isang oras na ako dito guys. So ayan lang yung ano, Maria Socorro Subdivision. Dito yung ano, Robinson. Hindi daw dito sa may harapan mismo ng Robinson. Tumawag na mismo ngayon si receiver. Dito raw dadaan sa may Metrobank. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan. May Metrobank dito sa unahan. Ayan, may papasok daw dun sa loob. Pasok daw tayo dyan. At nandoon daw yung kanyang location. Ito na yung ano, Metrobank. Pasok tayo dito. Ayan, pasok na tayo dito sa sinabi ni sir na kalsada. Hello, sir. Opo. Sir, saan kayo banda, sir? Ito, nakita, ito, sir.
Tulog ako eh. Tulog ako eh.
<laughs> Kaya sir, sabi ko, mali, di naman mali yung number kasi yun na naman nakaregister.
Dagdagan ko na lang 50 eh.
<laughs> Sige po. Ayan.
Pasensya na.
Sige po, sir. Salamat po. Thank you po.
Ingat.
So, yun. Nabigay na natin dito kay sir yung ano, yung parcel niya. At yun, nakatulog pala siya. Nakatulog pala siya. Kaya pala. So, yun guys. Okay. Solve na yung unang drop off natin. Punta na tayo sa Next drop natin, guys. So yun, let's go. Okay na. Hindi na tayo babalik dito. Ang worried ko kasi doon mga kapusang gala, no? Kapag hindi natin na-drop natin ngayon dito, babalik na naman ako dito, di ba? So ang layo ng ano, ang layo na magiging balik ko na naman. E paano kung hindi tatama dito yung makukuha ko na ano pag na-drop ko yung dalawa, di ba? So babalik na naman ako dito, wala naman kasiguraduhan kung matatanggap niya dito yung ano. Yung pala, nakatulog si sir. So yun, sana all, wag matutulog pag may receive na may tatanggapin na parcel para matatawagan, no? So yun, let's go. Punta tayo sa pangalawa.